Believers, usapang real estate naman tayo. Yes, ito po ay katanungan ng isa sa ating mga followers. So, ano ba ang advantage and disadvantage ng real estate? Sa mga gusto mag-venture sa real estate or meron ka ngayon pero tingin mo it's more on disadvantage, hindi mo pa na-maximize ang advantage, para sa yung vlog na to. Kaya let's go, let's go. Okay, so simulan na agad natin sa advantage. Ibig sabihin, pag sinabi natin advantage, ano yung mga ways na makikinabang tayo sa real estate? Pag bumili tayo ng property, tandaan natin, kailangan nakikinabang tayo. Ibig sabihin, nagpapasok yan ng pera sa atin. Kaya kailangan alam natin ang advantage. Right? So, unang advantage is steady cash flow. Yes, steady ang cash flow natin dyan. Kung meron kang rental properties like apartment ka or office space, business space, so kung may nagre-rent dyan, masipag kang mag-announce, mag-market, mag-promote. Kung merong ten thousand, tapos meron kang three doors, so that's three thousand, thirty thousand a month is a steady income na pwede magkaroon sa'yo. Dalawa po ang pwedeng paggamitan natin yan. First, pwede na yung retirement fund natin. Kung di ka pa retired, yung thirty thousand na yan a month, ilagay mo sa account na isa, retirement money mo. Or kung meron kang isang hinulugan na investment, paper asset, na pagtanda mo, for example, may kaiser ka o gusto mo kumuha ng kaiser, pwede kang dyan kumuha ng pambayad mo monthly. Okay? So, by the way, sa lahat ng mga nagtatanong, pa-retire, ang kaiser po ay three in one po yan. May healthcare, life protection, at investment. So, if you are interested, P M mo lang ako sa personal F B ko. Yan po ang aking personal F B. Okay? So, yan po ang isang advantage yan. Second po, kung ikaw ay nasa abroad o nagtatrabaho ka dito sa Pilipinas, busy ka, kung gusto mo may additional income, pwede po yan. Steady income, thirty thousand additional income natin. Okay? So, that's first. Second advantage ng real estate is appreciation over time. Tumataas po ang value ng pera natin. Tandaan natin, pag bumili tayo ng property, you buy and hold, so magkakaroon ng increase ang value ng property mo. In that way, so nagkakaroon din tayo ng retirement fund natin. And third is, it's tangible. Ibig sabihin, nakikita mo siya, nahawakan mo yung bahay, nahawakan mo apartment, nahawakan mo yung condo mo. So, it cannot be taken away from you. Hindi kagaya ng ibang paper asset na paggising mo, na-, nawala na pala, nasunog na yung, yung investment. So, ito, paper asset, nandiyan lang siya. And fourth po is, it gives flexible opportunity para sa atin. Pag meron kang property, meron kang apartment, condo, meron kang flexible opportunity. Meaning to say, pwede mo yang ibenta, pwede mong iparent, pwede mong i-lease. Okay, so marami tayong pwedeng gawin. Para kang nagkaroon ng some property will give you many opportunities. Pwede mong gawa ng strategies. Okay, so number five advantage ng real estate property is Portfolio diversification. So, meron kang physical asset, tapos kung meron ka ring paper asset, so meron kang mga investment, nababalanse ang inflation. Minsan, di ba, bumababa yung investment natin ng paper asset, pero yung ating real estate po, tumataas po ang value ng property. So, nababalanse lang ang ating investment. Okay? And number six po is, it gives direct control. So, may control ka sa pricing. Ikaw magdidictate kung gusto mong ten thousand, fifteen thousand, kung gusto mong ipa-upgrade, pwede mong ipa-convert sa ibang purpose. Halimbawa, meron kang office space, pwede mong ipa-convert sa apartment, sa studio, kung anong gusto mong gawin, pwedeng pwede. Okay? And number seven, forced appreciation. Halimbawa, kung meron kang tatlong units, kung gusto mong tumaas ang value niyan, forced appreciation, pa-renovate mo yan lang yan. Kung meron kang pera, agad-agad, pagandahin mo, pa-fully furnish mo, tataas na agad ang value niyan. And number eight, retirement fund mo na yan. Sabi ko nga sa isang vlog ko, once na bata ka, nagtatrabaho ka na, makabili ka ng dalawang properties, dalawang asset mo, meron ka ng retirement fund. Okay? Pwede na yan sa dulo, ibenta mo yan, malaki ng pera mo, hindi ka na masyado problema sa retirement. And number nine is generational wealth transfer. Kung ikaw po ay may pamilya, pwede mo na yan i-transfer sa mga anak mo. Yan lang yung ginagawa ng mga mayaman. Properties nila, real estate, tinatransfer sa mga anak. Wealth na yan ng inyong pamilya, hindi na yan mawala sa inyo. Okay? So, gusto ba magkaroon ng V I P access at exclusive business tips, negosyo hacks, financial and retirement strategies? Dito lang yan sa YouTube membership. Madami kang benefits. Hello, G-Livers! Doc Gigi here. At gusto ko kayong imbitahan sa isang bagong level ng online community natin dito sa ating YouTube channel. Alam ko marami sa atin gustong matuto patungkol sa investments, negosyo, at retirements. Kaya gumawa tayo ng exclusive perks para sa inyo lang. Dito po sa ating YouTube membership. So dito po meron po tayong four levels na pwede nating salihan. Una po ay kape tayo. Kape po tayo. Para sa mga gustong sumuporta at maging part ng inner circle natin. Makakuha kayo ng loyalty badges, custom emojis, at pangalawang level ay ang tinatawag nating G-Liver. So dito tayo mas exclusive. Makakuha kayo ng early access sa ating mga videos, member shoutouts, at exclusive photos and behind the scene. So kung saan lugar man po ako nandoon o bansa o naman ang mga events natin, yung mga behind the scene, kayo po ang unang-una ma. Let's go! At ang third level natin, tinatawag natin Rockstar. May exclusive live streams po tayo dito, members only live chats, at discounts sa ating merchandise in the future. And of course, weekly videos para sa inyo lang. Mga tips na hindi nyo pa narinig sa mga vlogs ni Rockstar. At ang pang-apat po na level ay ang tinatawag nating partnership. So dito magkakaroon po tayo ng collaboration sa pamamagitan ng isang video na para sa inyo lang. You will be sponsoring one videos kung saan i-feature natin ang inyong business, ang inyong products o ang inyong services para ma-promote natin ang business nyo para tuloy-tuloy po ang benta natin. Kung gusto mo mauna sa mga bagong investment tips, behind the scenes at exclusive live streams at marketing ng iyong business, para sa iyo po ito. So ano pang hinihintay mo? Magpa-member na at sabay-sabay nating palakasin ang ating financial future. Click the join button below para maging member ka na ng ating YouTube. Let's go, let's go! Ano naman ang mga disadvantage? Alam nyo, pag meron tayong property, hindi naman puro advantage. Pag hindi natin alam kung anong gagawin natin, meron din po yan disadvantage. Okay? Kaya kung meron kang lupa ngayon, kung buildings or offices or space, wala kang ginagawa, nasa disadvantage mode ka. So ano ang mga disadvantage? First, uh, high initial capital. Medyo mataas nga lang ang initial capital niya. Mula sa accumulation ng lupa, pagpapagawa, renovation, talagang gagastos ka na malaki. It takes millions para magkaroon ka ng magandang property. Mataas po siya. Yan ang disadvantage niya. Second, illiquidity. So, hindi madaling magbenta ng property. Kaya nga maraming nag, yan, nagme-message sa atin, nagpapabenta ng ganitong property kasi, Dok, di mabenta-benta ang property ko, lupa, apartment, or office space, even condo, medyo matagal. Kaya pag inasahan mo sila, in case of emergency, iba po ang emergency fund sa real estate properties natin. Hindi siya madaling ibenta. And third is tenant issues and vacancies. So, minsan may pagkakataong nababakante siya kung di mo siya ma-market mabuti or may tenant issues. Sabi nga nila, di ba, pag meron ka lang dalawang apartment, sasakit lang talaga yung ulo mo. At least minimum of six para may pakinabang ka naman. May pambayad ka sa magmamanage ng property. And number four po, prone to property damage, tenants and neighborhood. Madali siyang ma-damage sa mga nagre-rent, sila din ang nagbabayad, sila din ang nagda-damage. <laughs> Kaya kailangan may control tayo, meron tayong mga guidelines. And number five, too much unmaximized will lead to cash flow problems. May nagpa-coach sa akin. Sabi niya, Doc, uwi na ako, wala akong pera. Sabi ko, nasa napunta yung pera mo sa pag-abroad mo? Ang dami niya pong properties, lima po, malalaking hektarya ng lupa, pero nandun lang. So masyado siya maraming binili ng lupa, wala siyang ginagawa, nagbabayad pa siya na nagbabantay. Yung cash flow niya, medyo nagkaroon na ng problem. Na-deplete na yung cash flow, naubusan na siya ng income, kakabayad ng mga lupa na hindi nagbibigay ng income. Uh, ingat din tayo, too much accumulation tapos hindi natin sa kino-convert o hindi natin ginagamit. And if not managed properly, become liability. Ayan ang disadvantage. Pag bumili mo, di mo na siya naman na ma-manage, nandun lang, liabilities. Meaning, nag-a-add siya ng expenses mo monthly. Sa halip na magbigay ng income, nadadagdagan pa ang iyong expenses. So, yan ang disadvantage. Alright. Ngayon, punta naman tayo, Doc. Anong gagawin ko ngayon? So, sa right strategy tayo. Ano right strategy natin? Pero bago yan, kape muna tayo. Kape po. By the way, sa mga gusto magpa-coach kay Doc, pwedeng online or face-to-face about properties or, uh, business nyo po, P M lang sa personal life ni Doc. And if you want to join our community, I M G Rockstar. And sabi ko nga kanina, if you want to have your Kaiser, ang um, Kaiser three in one po yan, may healthcare ka na, life, protect, life protection and investment. P M lang sa personal life ni Doc. And of course, don't forget to subscribe sa ating YouTube channel and join our membership. Meron na po tayong YouTube membership. So you can avail. Meron po yung four levels. Pili na lang po kayo. Okay, now na, let's go, let's go. Okay, right strategy natin sa real estate natin. Ang right strategy po natin, it depends on your purpose. Kaya bago ka bumili ng property, alamin mo yung purpose mo. Mag-usap kayo mag-asawa. Ba, bibili kayo ng ganitong property. Ano ba yung magiging purpose natin? Ayan po kasi nalilimutan natin. Kaya maraming natetenggang property because we don't know the purpose. So ano ba yung mga pwede natin purpose sa property natin? First is, kung retirement fund po siya, pwede kang mag-buy and hold. Buy, tapos i-hold mo lang siya, hayaan mo lang siya, it will increase its value over a certain period of time. That is for retirement. So second naman, kung short term lang, gusto mo nang kumita agad, investment talaga ang habol mo for a short period of time, so pwede kang flip and sell or fix and flip. You buy, you fix, and then you sell. Short term. Tapos, kumita ka na ng, let's say, thirty thousand, hundred thousand, so pwede mo na siyang pang negosyo mo o meron kang gustong bilhin. Short term. Kaya, yan, alamin mo, kung short term lang talaga, ipipix mo yan, tapos ibebenta mo. Or meron tayong tinatawag na B R R R method. So, ito po yung buy, rehab, rent, refinance, and repeat. So, ito naman, if you want to do a business sa real estate, ito siya. Ito yung gawin mo. So, you buy, you rehab, you rent, refinance, and you repeat the process. Okay? So, yan naman, kung gusto mong tuloy-tuloy, tapos gawin mo na siyang business. Marami na pong gumagawa niyan. Okay din naman po yan. And number four is house hacking. Ano po ba ibig sabihin nito? If you want to offset living cost. For example, mag-rent ka, duplex. So, yung isa ikaw tumitira, yung kalahati pinaparent mo. Diba? Maganda rin. So, yung bayad ng buong rental, binabayad ng nagre-rent sa'yo. Or malaking bahay ang bibilin mo, tapos you rent, parent mo yung dalawang rooms, pwede rin. Okay? So, again, depende yan sa yung purpose. Alright, Believers? So, sino po dito may real estate property? You have to define your purpose. Okay? Ang advantage and disadvantage ng isang real estate ay nasa mga kamay mo. Hindi mali na magkaroon tayo ng real estate property, kaya lang nagkakaroon ng disadvantage, it's how we strategize. Alright, let's go, let's go. Kape po tayo.